What's up mga tropa, isa na namang low presyo motor ang namuo at namataan sa ating bansa.
<laughs> Yeah, boy.
Taglay nito ang makabagong kulay, maskuladong pangangatawan at mapormang angas sa daan. Patuloy itong lumalakas habang papalapit sa ating bansa. Kasalukuyan itong nakatama sa lupa para tumayo. Inaasahan na patuloy itong kikilos at paparada sa tindahan ng motor. At magdudulot ito ng karagdagang trapiko sa EDSA at kalsada. Samantala, ito ay pinangalan ng Yamaha Aerox one fifty-five, na may kakayahang mang-iwan sa ere. Taglay nito ang makina na one hundred fifty-five c c liquid-cooled four-stroke, S O H C, four valves, fuel-injected at V V A. Makikita sa harap ang matatalim na ilaw mata na parang sinasabing tumabi ka dadaan ako. Taglay rin nito ang orange rim at disc brake na pangdagdag pogi points.
Nice.
Habang sa gilid ay makikita ang sticker na liquid-cooled Yamaha at one fifty-five na sukat ng makina. At sa bandang upuan naman nakalagay ang Aerox sticker na may one fifty-five at V V A na specs ng motor. Kita ang Yamaha emblem sa puwitan. At matikas na ilaw sa likuran, na mananatiling nakakabit habang tumatakbo. Ang motor na ito ay napanatili ang todo bilis na one hundred twenty kilometro kada oras. Habang taglay pa rin nito ang fifteen point two lakas kabayo at eight thousand R P M. At thirteen point nine bagong toneladang higpit at six thousand five hundred R P M habang sumusunog ito ng isang litro sa loob ng forty-eight point six na kilometrong hataw takbo. Asahan na patuloy itong kikilos hilaga timog silangan kanluran. At may posibilidad na lumakas at manalasa sa bulsa ng kalalakihan sa darating na araw. Ang presyo pala ng Aerox one fifty-five two thousand twenty-four model na ito ay nagkakahalagang one hundred forty-six thousand pesos pataas. Siya nga pala, ang Aerox one fifty-five ay nanganak na ng iba't ibang kulay combination, dahilan para lalo kang lituhin at pag-isipin. Ikaw nang bahala kung anong gusto mong ipagyabang sa kapitbahay mo, tutal malaki ka na at ikaw din naman magbabayad niyan. Hanggang sa muli, ito ang inyong tagapagbalita nagsasabing dumistansya ka sa taong nagpapasaya sa'yo dahil malamang at sa malamang uutang yan.